Ay, uy! Nabidyo ka?
The video.
Nabidyo ka, Sir Van?
Oh, guys, uh, now we are preparing for our upcoming Thanksgiving tomorrow, guys. So, grabe mga, mga kapatid natin, no, sa Panginoon. Grabe, nagtutulungan talaga ang lahat para sa ating Thanksgiving tomorrow, guys. So, salamat Lord for this opportunity to serve you, to have this kind of family, Tabernacle of Praise, La Paz. Grabe, oh. Yung pagtutulungan, guys, the best. Oh, yung mga bata, ah, sila yung napalobo sa ating mga kuan balloons. Oh.
Bang, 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 bang.
Oh. Pagkakaisa at pagtutulungan para sa isang kanam isang pagtotoo, pagtotoo.
Bang! Bang!
Pagtutulungan, pagkakaisa para sa masiglang kung ano sa kanang tiwala sa Panginoon.
Ako lagi.
Ano bang pinagsasabi ko?
Balon. Napay balon, elo.
Pananampalataya pala.
Mama!
Guys, salamat kayo ni Lord, no? So, grabe. The best of interior designs. House Church. Interior design sa House Church. Bye-bye. Love you all.